Hello, hello mga tararats! Welcome back uli sa ating channel at kung bago naman kayo, huwag kalilimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga videos na kaya-upload. So, subscribe na! Mga Lods, may mga problema din ba kayo sa inyong sasakyan? Gaya na lamang ng pakiramdam nyo na sa tuwing dumadaan kayo sa humps ay sumasayad ang inyong kotse? So ito na ang solusyon, mga idol. I-share ko sa inyo kung ano ang ginawa nila sa aking partner. Itong talyer na to matatagpuan sa C. Raymundo, Pasig City. Malapit lang to sa Sagad. So sa mga taga Pasig dyan, alam ko na alam na alam niyo itong lugar na to. Ayan ang dalawang rubber na ikakabit sa dalawang shock ng aking kotse sa likuran. Ito'y nagkakahalaga ng 510 pesos ang isa. Kasama na ang kabit, so ibig sabihin, ang labor ay libre. Ngalan pala ng kanilang shop ay Gay League Auto Supply. Gaya ng sinabi ko, ito ay matatagpuan sa C. Raymundo, Pasig City. Ang kagandahan dito, mga idol, dalawang tao ang gumagawa ng aking sasakyan, kung kaya't hindi tumagal ang aking pag-aantay. Kung makikita ninyo, dalawa sila na gumagawa at nagtatanggal ng gulong ng aking sasakyan upang maikabit ang rubber sa shock ng aking kotse. Kung gusto niyo naman magpalit ng shock, mga idol, dito meron silang surplus na nagkakahalaga ng 1,450 kada isang piraso. O ayan mga tararats, naikabit na nila ang rubber sa aking shock ng kotse. Kung kaya't ibinabalik na rin nila ang lahat ng mga tinanggal nila kanina, gaya ng mga tornilyo at chuchu at mga gulong. So hanggang sa muli mga tararats at mga idol, paalam!